Murag bacon na.
Bites.
Kani, shoulder man ni kay para humok-humok. As in.
High heat.
Butangan na nimo asukal. Ikaw ni asukal, tuyo, nya paprika, nya atsuete, kanang coloring.
Gawa tayo ng chicharon. Oh, so pinakupos. So marinated ng salt and pepper. And meron tayong garlic cloves.
Wala gyud niya, di ka mukaon, di na siya kuan.
Yan. Tapos lagyan natin ng ano, Carolina Reaper na ano, powder para mas maanghang.
Kaya ay bili na ko.
So yung gawin natin dito is ano lang, pinakupos.
Ah, ano mo ilo ilo. Pero are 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 are. Ay kimchi.
Okay.
Ay.
So heat lang.
Ay kay pili ah.
High heat. High heat tapos lunod lang.
Kaya
Mo ni gitawag pinakupos. Natural way to extract animal fat. Okay. So animal fats.
ha?
Gamay na makina kapag.
Yan. So ito is mostly
Ari oh, kay di mabuak.
skin and fats.
Pero
Then extract natin yun. High heat, so adjust natin to medium. Yan. Para masyadong hot na hot.
okay raman. Humok-humok ka man dad.
So key ano is quick to mix.
Na ay.
Mix lang hanggang yung fats is automatic na mag-extract. Ana. Matik na guys, lami kay na. Muna ay pinakupsan sa Bisaya.
Ang lutuon.
Di pa kay init, so wala pa na kakuan fats.
Ang kangkong lutuon pa. Ay, Kumanay na, Mer.
Da pa.
Di ba?
Bago pa.
Dili ka na karing kuan imong trabaho.
Oh, ano?
Kaya akong gamitin ang hugasan ko para ba. Happy
So ato sang painiton. Oh. Ana. Mix lang. Unti-unting mix. Automatic na yan. Lalabas na yung fats. Tapos, crispy na yan. Luluto sa sariling mantika na. Ana. Oh, see? Ni tender na. So, next ana is magkuha na na, mag-extract na na, mag-extraction na yan ng fats. Sponsor na to ron kay Porky Shocks Super Hot Sauce. Mahalang. Yan, oh, okay na. Woo! Humot, amoy. Goal natin, minimix para hindi nag-stick sa ano, pan. Oh. Yan. Mainit na. Huwag nyo pabayaan na mag-stick. So, mix lang. Uy, nag-jump. Up.
Ano mer nabuang ha? Sige, mo mauli sa ref magkuan na.
Oh. Mag-extract na siya ng fats. Kinupsan, mura na yung process. Hanggang 10 to 15 minutes na.
Matik na ni, mahimo na yung chicharon bulak. Kinupusan. Animal fats. Yan, pumutok. Buto-buto na eh. Oh, medyo mainit na compare kanina na malamig pang karne. So muna. Wanang after 3 minutes ato sa i-post ang video. Okay, after 2 minutes. So yung heat is in-adjust natin para slowly na siya. Kasi mainit na yung karne.
Ako nang lutuan din na magkuan ta lamas. Ako nang hinugasan. Lamas na lay kuwang.
Ah.
Ay, sayang kay na da. Wa man tay utan. Ano na tay kuan? Utan.
Yan, nagmamantika na.
Hugasan ta lang naman kuan, hugasan ta.
Mo ni kinupsa na.
Hugasan na ta.
So feel na nimong heat. Dire. Sweating of the fats. Oh.
Mura mangga og yogurt ra ko ani.
Di ka mo kaon na sad.
Okay, so muna kinupusang binisaya ni. Ato gyapon i-mix. Okay, tanaw na to na nabay mantika. Oh, see? May mantika na. Oh. So continue lang guys. Kung nagluto na mo ani ah. Mo na gigingong gisa sa sariling mantika ni. Na.
Mas may ka ng mantika sa kuan kontra sa mantika kuno sa kanang olive oil sa baboy.
Oh, kani. Mas animal fats is much better than vegetable oil.
Na baboy ana. Mantika sa baboy? Oh, mas may pa.
So kani animal fats
Kay bok ato ni si Anini sa kung magpista mo sa bukid ba. Sa una Indian.
mo na eh.
Ang iyang buhaton no inig humana sa kuan daghan man kay mantika. Ang iyang mantika sa mga utan ginani kanang kalabasa, baboy lami ay lagi na sa utan.
Baboy. Lami kini. So kaning yung fats, yung
Kanang gikan sa kaldero kung sobra-sobra ba? Mo iyang imantika.
itong oil na na-extract sa fats ng animal, pwede yan pang timpla.
Lami sa repolyo, kalabasa. Wala kinahanglan og Walay kinahanglan na.
Kasi meron na tong timpla na garlic.
Lami lagi.
Oh. Keep mixing lang. Hanggang mo crispy yan. Daog na. So mo ni Bisaya na kinupsan. Okay na to.
Taro na lagi sa luto na ha. Lagi pisik-pisik lagi ta eh. Igo ka ana.
Oh, so kani, be sure na mag ano, tong shield. Kasi puputok yan pag malapit ng mag-crispy. So ganyan gamit na para shield. Splash shield.
Unsa kanina ra man siguro nimo.
Mixing. Oh. Habang tumatagal, oh, daghan na kay tambok, guys, oh.
Dili tambok mantika.
Ah, mantika, oh. Oh, yan, mantika, parami na, parami na. Paliit na paliit na yung ano, fats. Sarap ni.
Naay powder juice diri ba?
Ulo.
Mga powder juice.
Ano.
Yellow mo kuan?
Ana mga
So we will continue this until further notice.
Ano mo kuan? Ano di ba na Gatorade diha, no?
Yeah.
Lagi to rin kita ni.
Kang kinsa na?
Okay.
Kabalo.
Oh, after pila ka minutes, guys, oh.
Wala ako nang giukay, bago lang.
So, kuha na.
Taw-taw na, taw-taw rin sa.
Brownie na, brownie. Tapos madaghan ng mantika. Mo ni Bisayang kinupusan. So bantay ani kay mo ni mo piti-piti. Pero ato ni spread para maluto gid siya. Kani humok pang karne. So di pa ni kinupsan jud.
Siguro to sa Mao na. Ay siguro ko. Ah.
So make sure na i-submerge na siya sa sariling mantika para mo mas mokupos gyud siya. So bantayan ni kay exploding ning na part na. Ana, buto-buto na. So ato sponsor kay Elmer Shucks Porky Sauce. Okay, so pila na ka minutes ni, mga 20 minutos na siguro. So almost submerged na siya sa sariling mantika. Crispy na guys, lami na kay siya guys. Kani pa lang ulam na.
Asa ang kuan mer? Wala. An asa man to ang kuan oy?
Kani.
Kanang kuan din na. Ay dala. Bali ko ablian ibe.
So kani mo ni ang make sure na completely submerged ng pork. Okay? So kana tangkong na siya, tangkong. Ginisang tangkong. Kani kay ako kay kuan may
Pareho ko si Raji na.
kinupsan Bisaya na baboy. Walang crispy na kay guys. Kuwang nang nagsukag patis. Ah, daog na ni, sudan na ni. Sudan is pista. Pero kani para ni sa ugma. Oh. Bukal-bukal na mantikas baboy. Lami ah.
Narang iluto.
Padul ano?
Pero sa kumpog.
Eh? Oh. Bukal na kay guys. Oh. Tang lami ah. Mo na animal fats, mas healthy pa na kaysa vegetable oil. Sa sunflower seed oil o sa canola, kana may lami.
Man na.
So kana hapit na ni finished product. So crispy na kayo. Oh. So few more minutes na lang, daog na ni siya guys. Oh. Mo ni chicharon crispy pat crispy. Sagol is minudo, ah, daog oy. Pero lami as minudo na. Oh. Mantika sa baboy extraction napay sudan.
So muna, submerge na siya siyang mantika from ana to ganina karon i-compress na siya. Nagawas na fats extract. So kinupsang Bisaya. Kuwang lang ani Porky Shucks super hot sauce. Taog na na. Porky Shucks hot sauce. So, kanang mantika sa baboy ato nang gamiton sa kuan utan. Kanang tanan putahe pwede na siya gamiton instead of vegetable oil. So porkies oil ang gamiton. Oh, crispy na kay guys, oh. Oh, nagumguma. Chicharon. Instant sudan. Mo na nilagom ng kuan mantika. Pero ato ra nang salaon, awa na. Pabugnawon na daog na. Reusable.
Nagluto pa.